One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, ang sarap lang ng feeling kasi thanks God, it's a Saturday. Gusto ko talagang mag-rest. So, yon. At bukas, hindi ko alam kung mag-stay ako sa bahay kasi meron akong invitation para sa Miss Grand Thailand. So, yon, narampa ako doon ng, bu- ng bonggang-bongga kasi bukas na yung registration and sashing ceremony ng mga kandidata na lalahok nga sa Miss Grand Thailand twenty twenty-five. So, in-invite nila ako. So, pupunta na lang ako. At abangan ninyo yung mga video natin na ilalabas syempre sa Facebook at saka baka sa Samsam T V ko ilagay. Ayun. So kahapon, ang saya lang dahil finals na ng aming sports day. So ayun, naloka ko ng bonggang-bongga. Yung mga co-teacher namin sa ibang school, nako, grabe, ang iinit nila. At ayun nga, nakipag-inuman ang Mama Sam ninyo. Grabe, ang agresibo nila pag nalalasing. Diyos ko, yung ganda ko, gusto nilang papakin. Gusto nilang gawin pulutan, nakakaloka. Diyos ko na yung beer na ako. Parang ano bang tingin nyo sa akin? Cheese whiz. Charot! So, yun. Naloka talaga ako sa kanila. In fairness naman, grabe naman yung gustong lumapang sa akin ng buhay dahil ang gwapo. Pero syempre, pinairal ko pa rin yung pagkadalagang Pilipina ko. Anong tingin nyo sa akin? Easy to get. Maybe I'm cheap, but I'm not easy. Di ba, Christine Ann? So, yun, nakakaloka. Diyos ko, na-stress ako sa kanila. Anyway, so gusto ko rin magpasalamat sa ating mga subscribers at saka sa mga solid na makaMama Sam dyan na laging sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, maraming maraming salamat sa inyo, lalo na sa mga bago nating subscribers. Lumalaki na ang ating bilang ng subscribe dito sa Mama Sam Vlog.
And then, of course, sa solid na makamamasam dyan, mag-shoutout tayo ng bonggang-bongga. So, yon. Alam ko, kahapon hindi ko kayo na shoutout kaya babawi tayo today. Shoutout na tayo sa mga solid na makamamasam dyan. Unahin na natin syempre si Jervin and Carlo Magat. Thank you so much. Shoutout sa inyong dalawa. Love, love, love. And then, of course, kay Edhi. Syempre, nandiyan din si Menandro. Menandro, Robert Casanas, Jervin Legaspi, Chris Jimenez, Rosario Belendres. Shout out din kay James Baluyot, Russell two point one six, Snake Gem, Melinda Martinez, Pearl Doctora. Thank you so much for watching. And then, of course, Cesar Nuevo. Maraming maraming salamat. At saka, syempre, gusto ko rin pasalamatan si Madam Henrietta Soledad at saka, syempre, si Madam Jenna Linapaton. Isama din natin, syempre, si Doctor Glenn Pascual. Lagi din siyang nanonood sa atin. At saka, syempre, hindi ko rin makakalimutan si Attorney Cornelo Dilag. Kahit busy-busy si si Attorney, lagi silang nanonood ni Merby. Thank you. At saka syempre, ang nag-iisang Diyosa, Christine Ann Perez, na busy-busy sa Pilipinas, na babalik na bukas sa Milano. <laughs> So, yan. At eto na nga, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, eto nga ang Indonesia. Sabing ganon, pagkatapos nilang makuha ang Supranational at Miss Cosmo, ngayon naman ang target daw nila na kunin ang corona ng Miss World. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay mga ambisyosa kayo. So, yan! Corona ng Miss World. Diyos ko, ito yung pinakamahirap na kunin na corona. Kung ang Pilipinas ngayon nahihirapan eh, sila pa. <laughs> O, diba? So, yon. So, mahirap siya dahil beauty with the purpose ang kailangan ng beauty queen ng lumalaban sa Miss World. Pero, syempre, beauty with the purpose din naman minsan yung ano, mga Miss Indonesia na lumalaban sa Miss World. Kaya parang feeling ko, hanggang ganun lang yung title na makukuha <laughs> nila. Charot. Anyway, kulang sila sa ganda. Ayun yon. Yun yung totoo doon. Kung magandang maganda ang ilalaban nila, baka manalo. Eh, yung sa atin nga, eh, maganda, hindi pa rin nananalo. <laughs> Sila pa kaya. Anyway, good luck. Ayun lang. So, wish all the best. So, alam ko naman na ginagawa ng Indonesia ang kanilang makakaya para manalo sa isang international pageant, di ba? At ayan nga, napatunayan nila. Cosmo nakuha nila at saka ang Supranational. And then, waiting, Miss World, malay mo, di ba? Nothing impossible. So, hindi rin natin alam. Baka mamaya, ang hinahanda nila ay Pang Miss World na attack. At saka baka mamaya ang ipapadala nila talagang ang panlaban sa Miss World na Beauty with a Purpose. Di ba? So, hindi natin alam yan. Malay naman natin. But, good luck. Good luck talaga. So, good luck din sa atin. Siyempre, mag-focus na lang tayo kay Krishnah Gravidez kaysa mag-focus tayo doon sa ipapadala nila. Charot. Good luck. And laban, malay mo, di ba? So, yon. So, Mama Sam, para sa sumunod na chika, after na makapag-sale ng one million baht na product from Miss Grand International, so tingin mo ba, Mama Sam, si Vina na kaya ang susunod na kukunin reyna ni Mister Nawat para sa Miss Universe Thailand? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga. Mm-hmm. Talagang si Vina talaga nandirito na gusto niyang i-prove na yes, I can sell dahil nakapagbenta nga siya ng one million. Di ba binalita natin yan kahapon? one million in two hours, ha? Take note guys, ganun kabongga. At hindi madali kuhanin ang one million. Sa sobrang dami na sumusuporta kay, kay ano, kay Vina, dito pinatunayan na, alam nyo, sa totoo lang, kung talagang mahal ka ng mga sumusuporta sa'yo, gagawin nila ang lahat. At ang mga supporters ni Vina may pambili ng produkto ni <laughs> Mister Nawat. Kaya parang feeling ko, oh my gosh, makikinabang dito si Vina sa in the future. At makikinabang din si Mister Nawat for now. For now, pero si Vina in the future. Pero sana naman, wag naman siya maabuso. Ganon, oo. Kasi, di ba, parang hindi din naman madali talaga kay Vina yung ginagawa niya ngayon dahil sa kagustuhan niya ng manalo na Miss Universe, kailangan niya i-prove. Pero ang swerte kasi ni Vina, maraming sumusuporta sa kanya. Pero wag naman sana na, na masamantala, ayun lang. Sana ibigay din yung para kay Vina in the future. Ganon. And good luck! And then malay natin, ibigay sa kanya ang corona ng Miss Universe. Pero kailangan din patunayan ni Vina sa entablado na kaya niya talagang sungkitin ang corona ng Miss Universe. And I wish all the best na sana mag-align ang mga bituin sa langit para kay Vina. So, yon. Good luck, Vina. O, di ba? Bait-bait natin kay Vina. So, yon. Kasi mahal naman natin talaga si Vina at naniniwala naman tayo na may kakayahan naman talaga ang Vina, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Gazini Ganados, Mama Sam, tingin mo pwede bang pang supranational? Mm-hmm. Ay nako, hindi lang pang supranational, pang Miss Grand din. Kasi yung beauty kasi ni Gazini Ganados, talagang masasabi mo naman na, ay, hindi to basta-basta, maganda talaga ang Gazini. Kaya lang kasi, ang Miss Supranational ay nasa ano, Miss Universe Philippines, di ba? So parang hindi siya pwedeng sumali doon kasi dati na siya Miss Universe Philippines. Pero na lang kung i-appoint siya ng bansa natin. Ay, aba, may laban ang beauty nito. Kaya lang may Q and A din doon. Baka mahirapan si Gazini pag sa Q and A. I think sa Miss Grand magiging madali. Pero kung ako ka sa kanya, bakit ko papahihirapan yung sarili ko? Eh kung may ganda naman ang isang ano, Gazini Ganados, eh di mag-artista na lang siya, <laughs> di ba? So yun, ganon. Pwede din siya maging isang model at marami. Ba't papahihirapan? Isa na siya Miss Universe Philippines. At parang tingin ko, madali na lang sa kanya ang mag-artista. So yon. So kailangan lang niyang magpasabog ng bago para, alam mo yon, makuha siya bilang artista. O, di ba? So alam ko lumalabas-labas na rin naman siya. At good luck, di ba? So syempre hangad natin kay Gazini na maging maayos ang kanyang karera. Pero ako kasi si Gazini kasi talagang, ay nako, sobrang idol ko talaga pagdating sa pagandahan ng mukha. Si Gazini talagang isa sa mga makikita mong wow, di ba? So yon. At para sa sumunod natin, chika, Miss Davao sa Miss Universe Philippines, Mama Sam, from Filipino Society of Hawaii. Ay, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Ay, okay. So, kaya pala mukha siyang, ano, sabi ko kanina, in fairness sa kanya, mukha siyang Hawaii. Ay, kasi naman, she's from Hawaii, oo. In fairness sa kanya, maganda ang portrait na ipinakita niya dito sa Miss Universe Philippines. Nagustuhan ko yung style. Sobrang simple ng makeup, pero ano siya eh, ah, parang sinasabi niya na yung beauty niya ay very Asia. Oo. Hindi ito siguro na masasabi natin pang Miss Universe, pero yung ipinakita naman niya sa portrait, talagang mapapawaw ka sa ganda, di ba? So, ang kagandahan ay subjective. So, paano mo i-carry yan? Sa confidence na meron ka. And I think she, she has. At masasabi ko naman, wow, ang bongga, di ba? So, yon, ang ganda-ganda kaya niya. So, isa siya sa mga nagustuhan ko talagang face value dito sa portrait na inilabas ng Miss Universe. So, yan. So, tingnan natin kung papalo nga ba. Pero yung, yung kuha niya, interesting, kakaiba. Mm-hmm, di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam Angelica Lopez. Tingin mo, Mama Sam, kaya kayang manalo ng Miss Grand Philippines kung sakaling sasali siya? Nanalo nga siya na hindi mo inaasahan sa Binibining Pilipinas na Binibining Pilipinas International eh. Miss Grand pa kaya, di ba? Na very grand ang ino-offer na beauty, very grand ang galawan, very grand lahat, di ba? So ako para sa akin, yes, why not? So kung hindi sasali si Michelle Dee, Isa si Angelica Lopez ang iniisip ko na pwedeng manalo ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. At masasabi ko maganda ang beauty na meron siya at parang feeling ko kayang-kaya niyang kumabog sa Miss Grand International. So abangan natin kung paano at ano ang gagawin niyang pasabog sa darating na Miss Grand Philippines kung sasali man siya. I'm so excited kasi parang feeling ko kakabog yan. So, yon. So, good luck kay Angelica Lopez. So, inaabangan ko din yan. So, eto, para sa sumunod natin, chika, Yllana Marie Aduana, Mama Sam. Tingin mo, isa kaya siya sa mga talagang pwedeng sumungkit ng corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to? At ano masasabi mo sa portrait uh, photos niya na inilabas na Miss Universe Philippines? Portrait uh, photos, headshot, di ba? So ako para sa akin, bongga. Mm-hmm. Maganda. Pero hindi siya yung masasabi kong number one. Kasi marami naman talagang kabugera doon sa mga nilabas nilang ano, headshot photos ng mga Miss Universe Philippines candidates. Pero si Yllana Aduana, yes, ibang ipinapakita niya itong energy, maganda, mataas yung energy niya. At sana makonsistent niya yon hanggang sa dulo ng competition. Siyempre, excited ako para kay Yllana Aduana at masasabi ko naman na iba ang isang Yllana Aduana. Sobrang natutuwa ako sa batang to kasi matalino, total package. Ang ano ko lang sa kanya, sana nag-Miss Grand na lang siya. Pero since na nandito na siya sa Miss Universe, ay go, go, go na. Diba? Kasi sa totoo lang, kung hindi mananalo si Ahtisa, pwede mong sabihin na si Yllana Aduana ang pwede din natin padala sa Miss Universe because she's a total package. Yung package na ino-offer niya, sobrang winner. And ayun yung gusto ko. Kaya Yllana Aduana, ilaban mo yan ng bonggang-bongga. So, yan! So, I'm so excited. And tignan natin, di ba, kung ano ang pasabog na gagawin niya. At eto ang sumunod na chika. Portrait uh, photos ni Ahtisa Manalo nung last year at this year, Mama Sam. Ano ang masasabi mo? Nung last year, laban na laban. Ngayon, kalmado. So, yon. Kung ikukumpara ko yung photos niya no last year at saka this year. Pero, ang masasabi ko kay Ahtisa, napakaganda ng mukha. Walang anggulo sa mukha ni Ahtisa na masasabi mong hindi Diyosa. Lahat, mapatagilid, mapaharap, kahit nga siguro mapatalikod, ang Diyosa-Diyosa.
And abangan mo kung ano ang mangyayari at kung ano ang pasabog. For now, isa si Ahtisa Manalo sa mga nakikita ko. In fairness kay Ahtisa ha, iba ang galawan niya dito at pwedeng manalo ng Miss Universe PHILIPPINES this year. Pero syempre, hindi pa natin yan masisiguro. Mas maganda nang masurprise tayong lahat kesa naman yung mag-expect tayo ng todo-todo. Tapos baka mamaya iba ang ending, di ba? So, maraming kandidata na lumalahok dito at hindi lang si Ahtisa. Pero yung tulad nga ng ipinapakita niya ngayon at nung nakaraan, ay mas kalmado siya ngayon. At parang feeling ko ang pagiging kalmado niya, bongga. At yun ang makakatulong sa kanya para sa laban niya sa Miss Universe PHILIPPINES for twenty twenty-five. Dapat ma-enjoy lang niya ang momento. Do you agree? Kasi ako, yes. Agree, agree ako. So, yon! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!